Hello po! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po, isi-share ko sa inyo paano po ako magluto ng barbecue. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe ka naman po dyan. Click nyo na rin po ang notification bell para update po kayo sa susunod ko pang video.
Ito guys, meron po akong isang kilong laman ng baboy. So ayan, kinat ko na po siya ng ganito kalalaki. Ngayon po ay imamarinate natin ito. Meron po tayo ditong ito, kalamansi. Ayan, ilalagay ko na. Paminta, paminta powder. Dalawang ngayon, lalagay tayo ng brown sugar. Bali, dalawang kutsara ilagay natin. Tapos, yung Datu Puti, soy sauce. Datu Puti, baka naman. Ayan. Bali, apat na kutsara yung ating nilagay. Ayun, haluin muna natin. Tapos maglalagay din po tayo ng ketchup. Haluin natin. Tapos i-marinate natin ito ng isang oras mahigit. Maganda kung magdamag para mas malasa ang ating barbecue. Isang oras natin imamarinate bago natin ito ibabarbecue.
So, ito po lahat yung ating natuhog. Ayan, purong laman po yan. Konti lang po yung taba na kinuha kasi hindi kumakain yung mga anak ko.
Ngayon naman po gagawa tayo ng pamahid. Bale yung ginamit natin, mantika lang po at ketchup. Ayan, nakaready na po yung baga. So ilalagay ko na po yung mga barbecue natin.